Ang nilalaman ng ating video.
Allah Akbar. Allah. Ya.
Oh my, dude, you guys hear that, right? You guys hear it? I'm not tripping. I'm not tripping.
Mula sa nakakatakot na pagguho ng bundok ng nyebe, ang mga multo sa liquor store hanggang sa aswang na Red Lady, naririto ang walong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Noong November twenty twenty-one, isang grupo ng skiers ang nasa tuktok ng bundok ng Kashia na matatagpuan sa bansang Russia ng Siberia region. Makikita sa video na ang isa sa kanila ay nakatayo at naglalakad sa pinaka-edge ng kabundukan, subalit lingid sa kanyang kaalaman ay nasa bingit na pala siya ng panganib. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang biglang pagguho ng gilid ng bundok na puno ng nyebe, dahilan upang mahulog at matabunan ng snow pabulusok sa ibaba ang lalaki. Agad namang pumunta sa gilid din ng bundok ang kanyang mga kasamahan upang tulungan ang lalaki. Subalit hindi na nila makita ang nahulog na kasamahan. Subalit ayon sa report, ang lalaki ay himalang nakaligtas at walang anumang pinsala or injuries na tinamo sa katawan. Ang video namang ito ay nakuhanan ng isang home security camera sa bansang Colombia. Makikita sa footage ang pagpunta ng isang lalaki sa pintuan ng kanilang bahay, subalit ang sumunod na pangyayari ay talaga namang nakakatakot at nakakakilabot.
Makikita sa video ang normal o casual na pagpasok ng lalaki sa pintuan ng bahay nila, subalit makalipas lamang ang ilang sandali, habang kakapasok pa lamang niya, ay bigla namang may isang bagay na napakabilis na lumilipad sa hangin papunta sa kanya. Kaya naman agad itong bumagsak papalabas ng pintuan sa flooring ng labas ng bahay matapos siyang tamaan sa likod. Ang hindi ma-identify na object ay misteryosong napakabilis lumipad papunta sa pintuan. Kaya naman naging dahilan ito upang bayolenteng tumilapon ng lalaki papalabas ng pintuan. Ayon naman sa sources, walang malay ang lalaki matapos itong bumagsak sa flooring. Agad naman siyang tinulungan ng dalawang bystanders na malapit lamang sa kanila ng oras na mangyari ang insidente. Ayon naman sa uploader, ang lalaki ay ligtas at buhay subalit wala siyang alam kung papaano at ano ang nangyari sa kanya ng mga oras na iyon. May nagsasabi naman na kagagawan nito ng isang evil spirit. Si V seven naman na nagtratrabaho sa isang liquor store, subalit lingid sa kanyang kaalaman ay may kasama pala siya sa store ng mga kakaibang nilalang na hindi nakikita ng ating mga mata. Dahil sa sunod-sunod na nangyayaring kababalaghan sa store na kanyang pinagtratrabahuhan, ay agad niya itong inire-record sa kanyang cellphone upang idokumento. Isang gabi, habang naka-duty siya ng pang-night shift, ay eto ang nakuhanan ng kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti.
Hey guys, so look, I'm hearing voices again. Yo, y'all heard that, right? Yo, man, I'm freaking out. <sighs> Hello? Oh, no. No, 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 no. That sounded like it was literally in my ear, dude. <sighs> See, look, nobody is here. Nobody's here. Oh my God, dude, it sounded like something was behind me. Hello? <sighs> Okay, I'm done with this. You need to leave. Oh my, dude, you guys hear that, right? You guys hear it? I'm not tripping. I'm not tripping.
Habang mag-isa lamang siyang naka-duty sa store at walang customer, isang nakakakilabot na boses ang kanyang naririnig na tumatawag sa kanya. Ang misteryosong boses ay makailang maririnig na nagsasabi ng salitang, "Hey." Agad namang tiningnan ni V seven ang kanilang C C T V camera upang tingnan kung may ibang tao, subalit wala naman siyang nakita. Nang magsasara naman na siya ng store, ay may kababalaghan muli siyang naranasan.
Oh, nope, nope, nope. I just got touched. Nope, nope.
Okay, so I'm here at work. Bro, I'm telling you, I, I you heard that, right? I'm closing, and I'm, I'm like hearing stuff, bruh. I'm like closing right now, and I'm, and I'm hearing, um, bruh, come on, man. Nobody's in here. I'm, I'm literally closing. Yo, yo, yo. I don't know what's going on with this thing, but it's been like really active here lately. Just wanted to show you guys. There's nobody in the store but me.
Maririnig sa video ang kaparehas na boses na nai-record niya noong una. Tila ba ang misteryosong boses ay gustong makipag-communicate sa kanya? Subalit dala ng kanyang matinding takot ay nagpaikot-ikot na lamang siya sa store upang mabawasan ang nerbiyos nito. Nang mga sumunod na gabi naman, habang mag-isa muli siya sa night shift, ay may nai-record muli ang kanyang camera ng isang nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Leave. Oh, go. I rebuke you in the name of Jesus. Get out of here. Oh. Leave. Shh. Ooh, dude, I'm hearing shit. No, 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 no. Okay, you just go. Just get out. Leave. Oh, God damn it. Dude, I just got, I got touched by that thing. I'm just letting you go. There's nobody in the store. See, I'm telling you, I'm doing what you guys want, and then I'm hearing there's shit going on everywhere, dude. Man. Leave. You need to leave.
Makikita sa video ang kusang pagbagsak ng case ng mga drinks nang wala namang gumagalaw dito, maririnig din ang mga kalabog na nagmumula naman sa loob mismo ng store. Ang mga makapanindig balahibong boses ay patuloy niyang naririnig sa loob ng store. Madalas din siyang makaranas na may malamig na kamay ang humahawak sa kanyang mga balikat. Kaya naman tuwing duty siya ay palagi siyang nakakaramdam ng takot at pangamba sa loob ng store. Habang nag-e-explore ang magkakaibigan na ito sa isang abandonadong haunted house sa Japan, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang kamera ng isang human figure na hinihinala nilang isang manikang espiritu o aswang na tinatawag nilang si Okiku. Panoorin ninyong mabuti.
下に落っこったのをすげえこれテレビ局に送ってたわ。俺がバックで出た。
すげえ、葉っぱ生えてるんだ、これ。うわ、すげえな。ティースリーとか書いてる。本当に。
Si Okiku ay isa sa pinaka-haunted doll sa Japan, na ayon sa istorya, ang nasabing manika ay dating pag-aari ng isang tatlong taon na gulang na batang babae na may pangalan na Okiku. Subalit sa hindi inaasahang dahilan ay namatay ang bata dahil sa hindi malaman na sakit. Simula noon, ang pamilya ng bata ay inilagay ang manika sa altar bilang alaala sa namatay nilang anak. Ipinangalan din sa kanya ang kanyang paboritong laruan na Japanese doll. Subalit habang tumatagal, ang pamilya ng bata ay kinalibutan at natakot nang napapansin nila na lumalago ang buhok ng nasabing manika na tila ba isang buhay na tao. Hinihinala ng pamilya ni Okiku na ang kaluluwa ng kanilang anak na babae ay namahay sa loob ng nasabing manika. Si Carlos na mag-isang nakatira sa likod lamang ng sementeryo, kaya naman kung lalabas siya ng highway ay kinakailangan niya pang dumaan sa loob ng sementeryo. Noong una ay normal lamang ang lahat, subalit isang gabi habang mag-isa siya sa loob ng kanyang bahay, ay bigla na lamang nakaranas siya ng nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang makukuhanan ng kanyang camera.
Mi gente, miren, me encuentro en mi casa. Miren, miren que no hay absolutamente nada. Y me encuentro como, como medio raro. No sé qué es lo que está pasando. Pero en verdad, en verdad, no sé qué es lo que está pasando, mi gente, en mi casa hoy. Miren, señores, miren. Me siento como, como que no sé, como que hay algo raro en mi, en mi habitación hoy. Por favor, necesito que me ayuden hoy sí. Hoy siento esto, miren, estoy solo en mi casa. Miren, estoy solo en mi casa, papá Dios. Y siento como que se mueve toda la cosa. Oh, Dios mío, se apagó la luz. Necesito a alguien que me ayude. Oh, Dios mío. Señores, ¿quién está, quién está viendo esto? Por favor, compártanlo. Miren, estoy solo en mi habitación. Pero siento como, como no sé, como que se caen las cosas. Oh, papá Dios.
Señores, miren. Miren. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder, señores. Recuerden que me encuentro aquí en mi casa, mi gente, en el cementerio Cristo Redentor.
Makikita sa video ang kusang paggalaw at pagbagsak ng kanyang mga kagamitan sa loob ng kanyang tahanan. Nang tiningnan niya naman ang lahat ng sulok ng kanyang bahay ay wala naman siyang nakita na kahit sino dito. Pag lumabas naman siya ng pintuan, ay sementeryo agad ang makikita. Kaya naman maraming viewers ang naniniwala na mga espiritu ng mga patay sa sementeryo ang may kagagawa ng kababalaghan sa kanyang bahay. Ang video namang ito ay nagmula sa Reddit username na Federal Entertainer twenty-one. Noong twenty eighteen ay nakabili siya ng bahay sa North Wales sa bansang Amerika. Ang bahay ay itinayo pa noong mga eighteen fifties at sinasabing may nakakatakot na kaakibat na history ang nasabing bahay. Isang araw, habang nagla-landscaping siya para sa kanyang garden sa loob ng kanyang bakuran, ay may nadiskubre siyang nakakakilabot sa ilalim ng lupa. Habang naghuhukay siya, isang balon ang kanyang nakita na tinatayang mahigit ng seventy years itong nakabaon sa lupa. Nang ginamitan niya ito ng pickaxe upang buksan, ay eto ang nai-record ng kanyang camera. Panoorin at pakinggan ninyong mabuti. Nang sinubukan niyang buksan ang balon gamit ang pickaxe, ay biglang may sumigaw na animoy boses ng isang multo o nilalang mula sa ilalim at loob ng balon. Ang nakakakilabot na sigaw ay umaalingawngaw at umeeko mula sa balon. Ang boses ay tila ba nanggagaling sa isang batang babae. Hindi naman alam ng uploader kung ano at saan nanggaling ang boses na iyon ng oras na naguhukay siya sa kanilang likod bahay. Isa nga ba itong boses ng isang multo na nasa balon? O di kaya ay may logical explanation sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Upang subukan naman ang kanyang sarili kung gaano siya katapang, ay sinubukan niya ang kanyang sarili na pumasok sa isang haunted tunnel na kinatatakutan ng lahat. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang mangyayari sa kanyang pagpasok sa nasabing tunnel.
Setan, cok! Setan! Setan, cok! Setan, cok! Nampak gak? Nampak gak? Setan, cok! Setan, cok! Setan!
Setan, cok. Setan. Ampun setan. Aduh, astaga lah. Wih, setan, cok. Mama, ampun dah. Astaga lah. Astaga lah. Ih, setan ini, cok. Botol ini.
Makikita sa video ang isang misteryosong figure na may nakakatakot na mukha na tila ba lalapitan siya nito. Mababanaag din na tila ba wala itong suot na damit. Dala naman ng kanyang takot ay agad siyang lumabas ng tunnel.
Mama, ampun dah. Astaga lah. Astaga lah.
Kadalasan ang kusang pagsarado at pagbukas ng pintuan, ang mga kusang gumagalaw na mga bagay at kagamitan sa bahay ay sinasabing kagagawan ng poltergeist. Kaya naman ang nangyayari sa lalaking ito sa kanyang bahay ay hinihinalang kagagawan ng poltergeist na matagal na niyang nararanasan. Kaya naman nagdesisyon siyang mag-set up ng kamera sa kanyang tahanan upang i-record ang mga kababalaghang nangyayari sa kanyang bahay. Panoorin ninyong mabuti ang may re-record ng kanyang kamera. Ang mga sumunod na pangyayari ay lalong tumitindi.
Ayon naman sa mga viewers, ito na yata ang pinaka-most active na napanood nilang poltergeist footage sa internet. Subalit may ilan naman na hindi kumbinsido na totoo ang nakuhanan na ito ng kanyang camera. May naniniwala na maaaring ginamitan lamang ito ng tali upang gumalaw ang mga kagamitan. Napapansin din nila na nangyayari lamang ito tuwing natutulog siya. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Zatpam Explore, na kung saan ay pinuntahan naman niya ang isang kinatatakutang kagubatan sa Indonesia upang hanapin ang kinatatakutang aswang na tinatawag nilang The Red Lady. Sa kanyang pagdating sa lugar, makalipas lamang ang ilang sandali, ay agad nagpakita sa kanya ang nasabing nilalang. Hinabol at sinusundan siya nito saan man siya magpunta. Panoorin ninyong mabuti.
Oke teman-teman, jadi mungkin eh, saya nggak bisa lanjut lagi videonya. Dan di sini keadaannya sudah nggak memungkinkan sekali ya saya untuk explore lagi. Sebelah sana itu. Hmm. Ketangkap nggak suaranya? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, jadi eh, kita coba kembali cari jalan keluar. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Allahu Akbar. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. La ilaha illallah. Oke, kita tenang, jangan lari. Allahu Akbar, tanganku gemetar. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Permisi. Allahu Akbar. Ah, ah, ah.
Hah? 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 Mana sosoknya tadi? Hah? Allahu Akbar. Hah? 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 La ilaha illallah. Di mana tadi ya? La haula wala quwata illa billah. Tadi jelas banget di sini. Allah Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. La ilaha illallah. Ih. La haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lari, jangan lari. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu samad. Lam yalid. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Ya. Ya. La ilaha illallah. Allah. Eh, Allah.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.